Anak ni Paulo na si Aki masayang nagbabakasyon ngayon kasama ang amang si Paulo at si Kim Chiu. Masayang nagbabakasyon sa Italia ang anak ni Paulo Avelino kasama ang kanyang ama at ang asawang si Kim Chiu. Ayon sa mga ulat, tumungo sila sa mga sikat na lugar tulad ng Colosseum at Vatican City. Nakikita sa mga larawan ang kasiyahan at pagkamangha ng bata sa mga tanawin. Nagbahagi rin si Paulo ng mga sweet na larawan kasama si Kim Chiu na nagpapatunay ng kanilang masayang pagsasama. Maraming netizens ang natuwa sa mga larawan at nagkomento ng kanilang pagbati. Ang bakasyon na ito ay tila isang break para sa pamilya mula sa kanilang busy schedule. Si Kim Chiu naman ay nagbahagi rin ng kanyang excitement sa social media. Masasabing ito ang isa sa mga unforgettable moments ng pamilya Avelino Chiu. Patuloy ang kanilang pag-e-enjoy sa magagandang lugar sa Italia.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.